sa mga kabay, isang magandang hapon, ang inyong mga kabay, nagbabalik. Dito mga kabay, may minarkot kasi ako na bougainvillea, uh, tapos nagrafting na rin ako sa kanya mga kabay. Isa, dalawa, bali tatlo yung nakagraf sa kanya. bali sa isang puno, apat na variety na mga kabay, tapos minarkotan ko siya, kailangan ko na siyang iripat. Pero bago ang lahat, simpre intro muna tayo. Yan, ito yung kanyang puno mga kabayo. Ito, may isa na sa dito na original na tumubo, malaki na rin. Yan. Ito kasi mga kabay nakatayo siya tapos natumba siya nung lumakas yung ulan. Pinabayaan ko lang mga kabay. Ito yung minarkot natin, marami natong ugat. Tapos yung grafting natin, ito yung grafting natin mga kabay, hindi ko pa nga tinanggal yung plastic ayan oh. Yan, tapos dito, bali dalawa din yung grafting diyan ayan oh. Yan, dalawa din yung tumubo dyan mga kabay kasi dalawang sanga yung linagay natin dyan. Tapos yung original na mga kabay ito. Yan, bali, apat na klaseng bulaklak. Ito pala yung isang mga kabay. Kulay pula. Tapos kulay dilaw itong maliit na ano. Kulay dilaw yung maliit itong isang kabila. Tapos ito mga kabay, maroon. Yan, maroon. Tapos ito, uh, yung original niya, yung parang ano siya, parang tawag din ito para siyang kulay ano yung alanganin sa pula alanganin din sa uh, orange kasi hindi to ano mga kabay yung galing tong Thailand na ano bugimbilya yung marami siyang tinik ayan no? iba din yung 25 g wheels. yan ang kailangan ko ngayon mga kabay puputulin ko sa dito para mairipat na natin tapos ito palalakihin ko na mga kabay kasi yun na nga gagawin natin ano, abunsay ah, bonsai yan siya yung bugimbilya natin na nakagrap na okay yan mga kabay lagariin ko na siya tapos ah uh, dito mga kabay oh. yan lagariin na natin ah Halaya natin mga kabay. Yun. Katanggal na natin mga kabay. Ayan siya. Ito na yung kanyang ano. Uh, isang tawag nito. Yung pinagkata natin. Tapos tabi na natin tong pinagkata natin para lumaki na siya rin mga kabay. Ayan. Ayan siya. Tapos uh, Siyempre So mga kabay, kailangan kong tanggalin ito, ito, yung ginawa nating ano, yan, yan siya, kasi binalot natin siya ng husto mga kabay, yan, okay, subukan na natin, yan siya mga kabay oh. Ay, nakatali pa rin. Yan. Okay. Yan siya mga kabay. Ang dami niya ng ugat mga kabay. Kung nakikita niyo. Ayan o. Oh. Ang dami niya ng ugat. Pero kailangan hindi mawasakin mga kabay para hindi magalaw yung pinakaano niya. Yan siya. Ito yung graph natin na dalawa. Yan siya o. Oh. Yan. Yan puro sa buhay mga kabay tapos siyempre iayos na natin yung bago niyang pagripatan ayos na natin ito mga kabay dito ko si ano yan dito natin si tanim yan tas lagay na natin yan sakto lang sa mga kabay yan nakahiga yun Ganyan lang mga kabay, pagka galing sa markot, kailangan natin ano agad. Pagka magugat na sa nang marami, kailangan natin iripat na kaagad mga kabay. Yun. siya. Dagdagan pa natin yung kanyang soil. Iripat ako dito. Yung tira ko kanina. Hmm. Siyempre mga kabay Didiligan na natin Para Gumanda na ang kanyang ano sa agad ang mineral Yan Yan sa mga kabay Napakadali na paraan lang Na iano na natin Ang bugumbilya natin Ang ganda pa naman ang bulaklak nito Kasi apat na varieties na yung Nakaano mga kabay nakakabit yan na siya yung bugimbilya natin yan siya tapos yung pinagputulan natin ayan ayan oh. pinagputulan natin yung kanina yan siya tapos may isa siyang ano dito yan sanga oh, ito na yung ano natin yan ito na yung ating nairipat o oh, ganda na mga kabay ito babangon lahat yan mga kabay yan ito tatayo din to yung ano natin ayano o yung grafting natin kita yung plastic mga kabay hindi ko pa kasi tinanggal tapos dito rin ayan o uh, paano ba ito kitang kita nyo yan o yan bali dalawa yan mga kabay dalawa yan o. buhay na buhay yan mga kabay 100% tapos dito ko na lang ilagay yan linisin ko lang dito So, dito ko siya ilagay. Tabi ko na lang siya. Yan. Para hindi siya masyadong maaarawan. Okay? Tapos may imamarkot lang tayo mga kabay ulit. Ito mga kabay, may imamarkot lang tayo yung pig tree. Yan. Dito ko sa markutan mga kabay. Yan, dito natin sa markutan. Para uh, itong sa baba mga kabay, magsasanga na siya. Yan may inano din ako dito. Ah, uh, pinunla na ano. Yung money tree naman, yan sa baba. Buhay na rin sa money tree natin mga kabay. Ito yung pig tree natin. Okay? Ah, uh, markot na lang natin mga kabay. Yan, kunin ko lang yung kutsilyo. Yan dito ko sa anuhan mga kabay balatan. Ito. Yun. Ito lang pag markot mga kabay sa ano natin Ah, uh, pig tree yan tas dito sa baba ang parami ng mga halaman mga kabay maraming ano mga kabay maraming paraan ito ingatan to natin kasi pag natanggal yung balat nito mga kabay marupok na yung mismong kahoy nya yan natin yung bad taas mamaya yan okay Tanggalin natin kanyang balat. O, ganyan lang siya mga kabay. Op. Yan. Ito. So, taas din. Ah. Yan. Naka, sa taas hindi pa naka, masyadong nakaano. Hmm. Yan. Taas kis-kisin na natin ng konti mga kabay. Para matanggal yung ano. Yung pangalawa niyang parang balat na ano, yung tawag nito yung pino. Kasi pagka hindi matanggal mga kabay, hindi mag-uuga to. Kailangan natin kiskishin, pati talay ko natin yung pachillo. Yan na siya. Tapos lalagyan ko muna ng alala yung pinakataas. Kasi baka biglang mapatib mga kabay, mabali siya. Yan. Layan ko muna. Baka biglang mapigtas. Yan. Yan ang mahalaga mga kabay. Pagka mga ganito, pagka natanggal na natin balat, kailangan natin alalayan. Tapos dito, magkuha na ng plastic. Yan, pambalot natin. Ito lang. Ah, ano yung ko lang mga kabay? Gupitin ko lang ito. Plastic. Ayan. Ayan siya. Baba lang ito. Yun Kailangan natin itong Ano mga kabay. Plastic Kuha lang tayo ng ano Wala pa naman dalang gumting Yan Pes okay, natin dito Ito yeah. Tapos Slice uli Yun Ito Okay Kuha na tayo mga kabay niyo. Habang nga masyado eh. Tapos Sa ano mga kabay dito Wala problema sa lupa mga kabay Kahit anong lupa pwede siya Ito, kumuha na ko ng lupa Ayan o, dikit na natin Dikit na natin Dito Ayan o yan kita natin mga kamay para mag-ugat na siya kaagad ganun lang sandan natin yung straw ito sakto ah. masakto lang masakto lang mga kabay yung inano natin na plastic lagay natin yung ano ah straw tapos dalawang ikot. Tapos lock natin sa baba. Tapos lock natin sa taas. Lahin lang natin. Kailangan mga kabay, mahigpit mga kabay para magmumoist yung markot natin. Yan. Tapos simpre, ilalak na natin. Yan. Tapos, higpit uli. Isang ikot pa para maano na talaga siya. Okay, yan lang sa mga kabay. Ganyan lang ang pag markot. Ah, oh, tapos s'yempre itali natin ulit yung kanyang ano mga kabay steam para hindi talaga sa mabali. italik natin dito sa baba. Ay tali ko muna yung pinakapuno. Yan. Tali ko muna sa mga kabay para hindi talaga siya ma tumba tapos talit din natin yung taas para ligtas mga kabay kasi kahit humangin hindi siya matutumba yan ganyan lang okay tuloy na natin tapos tanggalin ko ulit yung tinali natin sa pinakaibabaw kasi alalay lang ito kanina mga kabay yung isa nalalayan na natin para hindi siya matumba op oh, ito na mga kabay yung pig tree natin na markota na natin ayan siya oh. yan kasi gusto natin mga kabay marami, marami pa siyang magsanga yun yan yung kanyang dahon sobrang gaganda yan ang isa pala nito mga kabay na varieties yung baragitid yan sana makakuha tayo nun mga kabay kasi sobrang ganda nito mga kabay lalong lalo na sa harapan ng ating bahay. O oh, sobrang lalaki ng kanyang mga dahon. Mahigit tag isang dangkal. Ayan o. Yan sobrang lalaki. Ayan o. Ayan. Oh. mga Malapit sa mag isang dangkal mga kabay. Ah magdalawang dangkal. Yung peg tree natin. Yan bukod dun sa ano. Bugimbilya na naripat na natin. Uh, nakapag nakapagmarkot din tayo ng pig tree. Okay? Uh, maraming maraming salamat mga kabay. Sana hindi kayo magsawa na so, uh, sumuport sa channel natin, yung mga kabay official. Uh, sana pakilikes, pakishare yung video natin. Saka huwag niyong kalimutan mga kabay, paki yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, parating kayo nakapit. Bye-bye. Maraming salamat. Kita-kit sa sunod na mga video.